Hindi ka ba nangangawit dyan kakatayo, Jollibee? <laughs> Smile pa rin siya, ka-smile ha. So, hello mga madam. Welcome back again to my YouTube channel. My YouTube channel. Ayan, andito tayo sa airport. Hindi na tayo nakapag-vlog kanina kasi mabilisan at masyadong emotional damage. Emotional damage!
What?
So ngayon, andito na ako sa Manila. Waiting na lang ako sa aking flight bukas.
Oh no!
Papuntang Leyte. Ayan. Dito lang muna ako nagtambay kasi boring doon sa ano isang airport. Terminal, boring, walang ano, walang maikot-ikot. So, nandito ako ngayon sa Terminal 3. Ayan, nagsusulo tayong nagbakasyon. Ayan. Huwag na nating alamin kung anong ano, chismis. Basta, nagsulo tayo. <laughs> Ayan. Ayan, ang bad girl naman ng outfit ni Madam. Naka ano yung sombrero niya sa kabila. Nagsawa na ako dito sa harapan. So, kinabila ko na siya.
Oh my God! Wow!
So, mamaya mga madam, yung susundo sa akin. <laughs> Aabangan daw ako ni sis. Itatry daw niyang humabol sa aking ano, pagdating. Eh, gusto makalibre ng ano, roll-on. Tsaka mga kailangan niya. Pero pagbigyan na natin, wala tayong pasalubong. Sasalubungin lang niya ako sa bayan. Wala akong pasalubong. So, ayan na natin si Jollibee, oh. Hindi ka ba nangangawit dyan kakatayo, Jollibee? <laughs> Smile pa rin siya, ka-smile, oh. Parang ako lang, laging nakasmile. Kahit merong pinagdadaanan. So, ayun ang pinagbago, mga madam. Ano lang pala, nilagyan na nila ng upuan doon sa gilid. Tsaka meron ng ano, parang kang nagpapapilad sa araw, nahigaan. Ayan, baba na tayo. Punta na tayo doon sa ano, kung saan ako dapat mag-check-in. Baka mamaya, maligaw-ligaw tayo. Mahirap na. Mas magandang nandoon na agad. So, ayan mga madam, abangan nyo ako mamaya sa Tacloban. On the way tayo sa Tacloban. Pero mamaya pa yung flight ko eh.
So yung mga madam, nakapasok na tayo. Nakapasok na tayo. So waiting na tayo sa ating flight. Mamayang alas 5:40. Mga more than 3 hours pang aking pag-wait dito. Diba? See you in Tacloban. Ayan. See you soon, sis.
1 hour later.
Ay mga madam, nakarating na tayo sa Tacloban. So, meron pa tayong ano, biyahe sa van. Papunta sa aking lungga. Ayan, mga more than 1 hour. Kasi hindi naman tayo naka-private van eh. So, more than 1 hour. Pag naka-private van, ay hindi pa nag 1 hour. Dating na tayo. So, let's go! Arrival! So, ayan mga madam, nandito na tayo sa Malaguicay. Kung naalala nyo to, ito yung bahay namin dito sa Malaguicay. Baka namin. <laughs> So, ayan yung kitchen. Medyo magulo mga madam, kailangan linisan. Ayan o. So, maglilinis tayo. Baka mamaya or bukas. Ito yung taas. Inayos si Dada yung mga gamit namin. Ito yung dalawa naming kahon. Yung bahay. Hagdanan. Diyan. Yung si Paula.